Mano po?
Iha, malapit na ang pagyao ko. Nararamdaman ko na.
Lolo, magpahinga muna po kayo. Huwag niyo po masyadong pagurin ang sarili ninyo.
Napakadalisay talaga ng iyong puso. Kaya naman, nararapat lamang na ipamana ko na sa iyo ang aking aklat.
Ang aklat ng mga sikreto. Ngunit, Lolo.
Oo, tama ka. Ang aklat ng mga sikreto na siyang magtuturo sa pambansang kayamanan. Itinago ko talaga ang aklat na iyon para sa nararapat nitong tagapagmana. Ngayon na ang tamang panahon. Nakaatang sa sinumang mag-aangkin ng kayamanang ito ang pagpapanatili ng likas nitong kagandahan. Sa oras na mawala ang likas nitong kagandahan, siya ring paglaho ng iyong kayamanan. Hanapin mo si Diwa Liwanag. Matutulungan ka niya. Kapag ika'y nangangamba, dumulog ka lang sa Diyos nang mapawi ang iyong takot.
Lo? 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 Lolo! Lolo! Lo? Pangangalagaan ko po ang iyong kayamanan. O Diyos, tulungan niyo po ako.
Paano ka nakapasok dito?
Pinapasok ko na iyong tagapagsilbi. Nabanggit ng aking lolo ang iyong pangalan bago siya pumanaw. Si Juan Dakila.
Patay na si Juan Dakila.
Oo. At sinabi niyang makakatulong ka sa akin upang mahanap ko ang pambansang kayamanan. Sa totoo lang, hindi ko maintindihan ang kahalagahan ng aklat na ito. Wala namang nakasulat eh.
Parang kailan lang nang matagpuan namin ang pambansang kayamanan. Maraming nagbalak mag-angkin dito, ngunit hindi pumayag si Dakila. Ako ang kanyang natatanging mag-aaral na naiwan noon. Ang iba ay hindi sumang-ayon sa pagpapanatili ng kagandahan ng pambansang kayamanan, kaya't nagsilisan sila. At ang iba naman ay ipinapatay ng kanyang matinding karibal, si Lazaro. Isa siya sa dating mag-aaral ni Dakila.
Hindi ko pa naiintindihan ang mga sinasabi mo ngayon hangga't hindi ko pa nakikita ang pambansang kayamanan. Magkaganon pa man, ay ipinangako ko kay Lolo bago siya pumanaw na pangangalagaan ko ang pambansang kayamanan.
Ganoon ba? Kung ang kagandahan ko ay nakapangaakit sa mga taong nakakaramdam ng lamig, ngunit kailanman hindi ako mahahawakan, ano ako?
Anong sinasabi mo?
Ano ako?
Apoy?
Galing ka nga sa angkan ng mga dakila. Hawakan mo. Ngayong alam mo na, ilapit mo ang mga pahina sa kandilang iyan. Makikita mo ang aking sinasabi.
Kamangha, mangha.
Ganyan kahusay si Dakila. Mag-iingat ka kay Lazaro.
Awit, nasan ka? Kailangan mo akong tulungan. Nandito ako sa...
Sakay na! Dali! Uy, sakay na!
Paano mo nalaman kung nasan ako?
Eh, dapat bibisitahin kita bago ako lumabas. Kakamustahin ko kung anong nangyari sa libing. Ano ba ginawa mo dun?
Magkaibigan tayo, di ba?
Oh, tapos?
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yong hinahanap ko ang pambansang kayamanan?
Hanggang kailan mo ba ipagkakait sa akin ang pambansang kayamanan? Anong halaga nito kung hindi ka kikita dito? Sabihin mo, nasaan ang tagapagmana? Magsalita ka! Teka, tanggalin natin.
Hindi ako magsasalita!
Ah, ganon? Teka, balik, balik natin.
Teka lang.
Akala ko pa naman matalino ka. Binigay mo pala sa kanila ang iyong numero. Ha, eto, basahin mo.
Papunta na kaming shopping center. <laughs> Humanda ka, Dalisay. Mapapasakin na ang pambansang kayamanan. At ikaw, magsisisi kang hindi ka sumanib sa amin. <laughs>
Ayon sa mapa, dito raw matatagpuan ang gamit na tutulong magbigay ng pahinga sa mga napapagod at nanghihina. Isang gamit na kukumpleto sa pambansang kayamanan. Hmm. Teka, nasaan na ba si Awit? Ayon pa sa bugtong, ang iyong kulay ay nakabibighani. Ang iyong hiblay natatangi. Hmm. Alam ko na. Banig to. Ayun! Manong, Manong. Manong. Pwede po bang pabili ng banig? Kaso isa na lang yata yung hawak nyo.
Eto.
Teka lang, Manong ah. Wala yata akong dalang pera. Hala? Nasaan na siya?
Oh, Dalisay!
Oh, Awit, saan ka ba nanggaling? Kanina pa kita hinihintay.
Pasensya ka na. Ay, ako eh, gutom na gutom na ako. Grabe. Oo nga pala, nag-text si Diwa.
Oo.
Mm. Pero bagong numero yung gamit niya. Ang sabi niya, kinuha daw ni Lazaro yung dati niyang cellphone.
Teka lang, mukha yatang nasa panganib si Diwa ah, at pati tayo, mukhang kailangan na nating magmadali.
Ha?
Tara na.
Tara?
Mukhang nahuli na tayo, Lazaro. Wala na sila rito.
Mag-aama ang siyang napili upang ililok ang tatlong Mariang nagtatahi.
Ang disenyo ng pambansang watawat ng Pilipinas ay naisip ni Emilio Aguinaldo. Ang unang watawat ay tinahi pa sa Hong Kong ni Marcela Agoncillo at kanyang mga anak na sina Lorenza at Doña Delfina Herbosa de Natividad. Noong nineteen ninety-six nga, ginawa ng ating national artist na si Napoleon Abueva ang kasama ng at ang kasama ng kanyang mga anak na lalaki ang rebultong ito. Pinangalanan niya itong Three Women Weaving the Filipino Flag. Hmm.
Ganda, no?
Mm-mm. Iyan na nga ang sinasabi sa bugtong. Pero may patuloy pa iyan, ha. Kung saan nakatapat ang araw,
Ah.
may liwanag ang daan.
Uy! Antayin mo naman ako!
Magaling, magaling, magaling. Hindi na kami mahihirapan. Akin na ang aklat. <laughs>
Dalisay! Tumakbo ka na! Tumakbo ka na!
Saan ka pupunta, Dalisay?
Bato! Bato! Napakahinang nilalang. <laughs>
Huli ka! Bitiwan mo siya. Ako si Kidlat, ang tagapagtanggol ng tagapagmana.
Ha, ha, ha. Hindi ko akalaing buhay ka pa. Kidlat, ang magaling na mag-aaral ni Dakila. Hindi ba't ihinulog na kita sa Panginoon? Isa kang hangal upang maniwala sa aking mabuting pakikisama sa iyo. Alam naman nating ikaw ang paborito ng ating guro.
At sa pagkakala mong wala na ako, maangkin mo ng pambansang kayamanan, nagkakamali ka. Hindi yung para sa iyong makasariling ambisyon. Humanda ka! Oh! Oh!
Saan ka pupunta? Halika dito! Hinahamon kita! Ah!
Awit gising! Alam ko ang iyong talento, gamitin mo.
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw ng munti pang bata sa piling ni nanay.
Anong ingay yun? Ah!
Nasaktan ka ba?
Hindi naman. Maraming salamat sa inyo.
Tara na.
Bahay kubo, kahit munti. Ang halaman doon ay sari-sari.
Ito ang pambansang kayamanan, ang kayamanang pinakaiingatan ng ating mga ninuno. Ikaw ang tagapagmana. Naway panatilihin mo ang angking kagandahan nito.
Oo. Ito ang pinangako ko sa aking lolo. At sana nga ay makita ito ng mga susunod pang henerasyon. Oo nga pala, Kidlat. Anong mong pangalan? Nasaan na siya?
Tapos na ang kanyang misyon. Kailangan niya nang umalis. Nasaan nga pala si Awit?
Ayun, nakatulog na. Pagod na pagod na kasi siya kanina eh.
Tayo rin magpahinga na. Masarap matulog sa balkon gamit ang banig.